Yon mga kamisri, so good morning, good morning, good morning. Today is Monday na naman. Yon, alright. So lumabas na tayo mga kamistery kasi may pinick up tayo sa Cabuco na papuntang Quezon City. So nandito na tayo sa may Trece uli. So mga ilang minuto mag-aantay-antay tayo dito, mga 10 to 15 minutes. Antay tayo ng booking dito mga kamistery. Pababa. Okay, alright. So maganda rin. So baon tayo tubig. Ako, lagi naman tayo may baon tubig kasi kailangan natin mga rider yan. Alright, so sana maging maayos ang lahat tsaka lamig-lamig ang ulo natin sa traffic kasi Lunes na naman ngayon. Expected kahit linggo matraffic. So December na kasi. So malapit na ang holiday season, malapit na ang Christmas, kaya busy na ang mga tao. Okay, alright. So good morning. Keep safe, ride safe. Kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan at paki-like, share at paki-click ang notification bell para ma-notify ka po sa mga upcoming uploaded video sa ating pang-araw-araw na biyahe na i-upload ko sa Melch Teryoso Official. Okay, alright. Maraming salamat po. Yon mga kamistery, so lumipat tayo dito sa Langkaan. Malapit na tayo maka-consume ng 30 minutes. So pag mga 30 minutes na wala pa, lilipat na tayo sa Burol mga kamistery. Doon na tayo magbabaka sakali mag-aantay. So yon, good luck. Alright, so wala pa tayong first blood. Kahit na delivery man lang, na QC, wala pa tayong makuha. So after di siguro, inuurasan na natin, lilipat na tayo sa Burol. Yo, alright. Tiyaga lang talaga mga kamistery. So kahit pa paano makaka first blood din tayo niyan. Alright. Yun mga kamistery, so good afternoon, good afternoon. So update update tayo. So galing pala kanina sa Muntinlupa, nakakuha tayong Taguig. Tapos Taguig, nakakuha tayo dito sa papuntang Makati. Diyan sa Shopwise sa may Chino Roces. Yon, alright. So dito, ang target natin na papunta ng Fairview, Quezon City. Kahit hindi naman Fairview, basta pa-QC. Yun. Alright, kahit delivery kukunin na natin kasi drop off natin yung kinuha natin sa Cabuco kanina. Yun, alright, kahit pa paano, parang 5 passenger na tayo mga kamistery. Yun, okay, alright. So abang-abang tayo ng booking dito sa Makati. Alright. Yun mga kamistery, so Update tayo. So nandito na tayo sa Tambayan, sa Fairview. Fairview. Alright, yun oh. Yung ating hanap buhay oh, nagre-relax na. Tulog-tulog na lang. Ay, nag-YouTube YouTube na lang. Relax, relax. Paldo-paldo. Kumita kasi kahapon. Yan. Wala yata si John Paul ngayon, pre. Yon, okay mga kamisiri. Antay-antay natin dito si yung kukuha ng kinuha natin sa Kabuko. Tapos kukuha tayo ng booking. Baka kuha tayo ng delivery or passenger mga kamisiri. Kasi maganda-ganda ang delivery. Papasok ng Cavite sigurado. Magpo 400 plus yan ang isang booking. Okay, alright. Tapos susunod tayo mamaya sa Alorica sa Pasay. Yun. Okay, mamaya makapagkape. Amoy ano, amoy cheese pandesal. You know, cheese pandesal. Maya-maya tayo magkape pagka kompleto na ang Tropa Pips. Alright, so awa ng Diyos, hindi na masyadong mainit. <clears throat> Malat tayo ngayon. Yun, alright. So abang-abang tayo dito. Pag hindi, perbi-perbi muna o kaya passenger. Okay, alright.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Yun mga kamisiri, so home sweet home na kami. Gabi na. Alright. Dahil nag-deliver Imus at Indang. Tapos dumaan tayo sa 13. Di natin naka-video dun kasi masyadong madaming tao at magugulo. Yun. Ubos na. Lang, saka lang. Okay. Peace. I'm out.